Kung isa ka sa milyon-milyong umaasa sa SSS pension, huwag mong palalampasin ang video na to dahil ngayong 2026, may kumpirmadong malaking pagbabago na siguradong magpapabago sa buwanang natatanggap mo at hindi lang ito simpleng dagdag. Ito ay isang malaking taas na matagal nang hinihintay ng mga pensioner sa buong bansa. Sa loob ng maraming taon, paulit-ulit ang reklamo, "Hindi sapat ang natatanggap namin. Paano kami makakabuhay sa tumataas na presyo?" Pero ngayon, may malinaw at kumpirmadong update na magbibigay ng panibagong pag-asa. Ipapakita ko sa iyo ang eksaktong bagong buwanang payout, sino ang agad na makikinabang, at kung magkano ang posibleng idagdag depende sa contribution mo. Hindi ito haka-haka, hindi ito chismis. Ito ay totoong update na kailangan mong malaman ngayon din. Bakit? Dahil magbabago ang paraan ng pag-budget mo, ang plano mo para sa gamutan, pagkain, at pang-araw-araw na gastusin. At kung may pamilya kang sumasalo sa'yo, mas mahalaga itong maintindihan para mapaghandaan ang mga darating na buwan. Sa video na ito, ilalatag ko sa iyo ng malinaw, simple, at diretso ang lahat ng detalye. Mula sa bagong rate, revised computation, hanggang sa kung paano maaapektuhan ang pensyon mo kada buwan. Lahat yan, walang paligoy-ligoy. Kaya bago tayo magsimula, i-like mo na agad ang video para mas marami pang seniors at pamilya ang maabot ng mahalagang impormasyong to. Let's begin. Ngayong nasimulan na natin ang usapan tungkol sa malaking pagtaas ng SSS pension sa 2026, pumasok tayo agad sa detalye dahil kung ikaw ay pensioner, may mahalaga kang dapat maintindihan para maayos mong mapagplanuhan ang mga darating na buwan. Ang tanong ngayon, paano nga ba maaapektuhan ang buwanang natatanggap mo? Ano ang inaasahang pagbabago? At bakit napakahalaga na hindi ka maiiwan sa impormasyon na mabilis na kumakalat? Unang-una, kailangan nating balikan kung bakit malaking balita ang pagtaas na ito. Sa maraming taon, ramdam ng bawat pensioner ang unti-unting pagbigat ng gastusin. Ang dating sapat na halaga para sa gamot, pagkain at utilities ay parang lumiliit habang tumataas ang presyo ng bilihin. Madalas mong marinig ang mga senior na nagbibiro pero may halong katotohanan. Mas mabilis pang tumaas ang presyo ng ulam sa karinderya kaysa sa pensyon namin.
At sa sarili mong karanasan, marahil naramdaman mo rin iyon. Yung pakiramdam na hindi humahabol ang natatanggap mo kahit gaano ka pa kaingat sa pag-budget. Kaya ngayong kumpirmado na magkakaroon ng malaking adjustment sa 2026, may bagong pag-asa. Hindi ito simpleng dagdag na parang maliit na pangsilbi lamang. Ang mensahe ng pagtaas na ito ay malinaw. Panahon na para tugunan ang lumalaking pangangailangan ng mga senior, mga retirees, at mga benepisyaryong umaasa sa SSS bilang kanilang pangunahing pinagkukunan ng pang-araw-araw na suporta. At dito magsisimula ang tunay na kwento, isang kwento ng pagbabagong kay tagal hinihintay. Habang papalapit ang 2026, unti-unting nililinaw kung paano kikilos ang bagong adjustment sa pensyon. At kung iisipin mo, ang pagbabago ng pensyon ay hindi lang basta pagdagdag ng numero sa isang allowance. Ito ay isang malaking mekanismo na dahan-dahang binabalangkas, sinusuri at inaangkop para siguraduhin na ang pagtataas ay hindi lang maganda pakinggan, kundi tunay na kapaki-pakinabang. Ang bawat pensioner ay may kanya-kanyang klase ng contribution history. May kanya-kanyang bilang ng taon ng hulog, may kanya-kanyang computation base, at dito pumapasok ang pagiging malaki ng epekto ng adjustment. Walang dalawang pensioners na eksaktong pareho ang matatanggap. Pero bakit nga ba malaking pagtaas ang nakatakda para sa 2026? Maraming dahilan, ngunit ang pinakamahalaga ay ang pangangailangang i-update ang halaga upang mas tugma sa kasalukuyang cost of living. Sa bawat taon, tumataas ang presyo ng bigas, gulay, gamot, kuryente, tubig, pamasahe. At hindi pwedeng manatiling pareho ang pensyon kung ang presyo ng lahat ay gumagalaw paakyat. Ang layunin ay gawing mas makatarungan ang benepisyong natatanggap ng mga senior, hindi man ganap na solusyon sa lahat ng gastusin, pero isang malaking hakbang para hindi sila maiwan. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano mararamdaman ng mga pensioner ang pagbabago. Karaniwan, ang mga ganitong adjustment ay pumapasok sa buwanang payout ng direkta. Ibig sabihin, sa mismong petsa ng pagpasok ng pension mo sa ATM o e-wallet mo, mapapansin mong mas mataas ang figure kaysa dati. Walang kailangan na application, walang form na kailangang isubmit, at walang anumang dagdag na proseso para sa mga regular na pensioners. Para itong automatic upgrade na na-configure sa sistema. Pero ang tanong ng maraming viewers ay ito: may pagkakaiba ba ang pagtaas depende sa matagal mong hulog?
At ang sagot dyan ay oo. Kadalasan, may epekto ang computed base ng contribution history mo. Kung malaki ang naging hulog mo noong panahon na ikaw ay employed, may posibilidad na mas malaki ang adjustment sa iyong pensyon. Kung sakto lamang ang naging hulog mo, maaaring naayon din ang pagtaas sa current bracket mo. Pero ang pinakamahalaga rito ay hindi ka maiiwan. May inaasahan ka anuman ang naging contribution level mo. Habang pinag-uusapan natin ito, napakahalaga ring maintindihan kung bakit ganito kahaba ang paghahanda bago ipatupad ang isang nationwide adjustment. Ang pension system ay hindi simpleng spreadsheet na ina-update. Isa itong national financial structure na umiikot sa milyon-milyong records. May retirees, may survivors, may disability pensioners, at bawat isa nangangailangan ng tama at patas na computation. Kung may mali sa number, may tatamaan. Kaya ang prosesong ito ay dadaan sa bawat layer ng validation, mula sa backend systems hanggang sa mismong distribution channels. Imaginein mo ito, milyon-milyong tao ang sabay-sabay makakatanggap ng mas mataas na halaga. At hindi pwedeng may kahit isang nakaligtaan. Kaya kailangan maayos ang database, updated ang records, validated ang accounts, at malinaw ang bawat computation bago mag-roll out ang bagong payout. At ngayon, habang inaayos ang lahat, ang pinakamahalagang gawin mo bilang viewer ay manatiling updated at informed. Hindi rin maikakailang may malaking epekto ang pagtaas na ito sa mga pamilya. Marami sa ating mga kababayan, kahit may pensyon, ay umaasa sa tulong ng mga anak o apo. At para sa mga anak na ito, kahit maliit na dagdag sa pensyon ay malaking ginhawa. Mas kaunti ang kailangang i-extend na panggastos. Mas may breathing room ang pamilya. Mas may konting kaluwagan sa buwanang budget. At para sa isang Pilipinong pamilya, ang kahit kaunting kaluwagan ay malaking pagbabago na. Sa mga senior naman na solo, yung mga walang ibang pinagkukunan kundi ang pensyon, ang adjustment na ito ay hindi lang dagdag pera, dagdag lakas ng loob, dagdag dignidad, dagdag kakayahan para mabuhay nang hindi masyadong nag-aalala. Maraming senior ang kahit ayaw umamin, nararamdaman ang bigat ng pagharap sa araw-araw habang lumalalim ang edad. Pero sa pagtaas na ito, may bitbit na mensahe na hindi sila nakakalimutan, na hindi sila isinasantabi, at na may paggalang sa kontribusyong ibinigay nila sa bansa noong sila ay aktibong nagtatrabaho pa. Ngayon, puntahan naman natin ang perspektiba ng mga first-time pensioners. Ito yung mga taong magre-retire sa 2026 o malapit sa taon na iyon.
Sila ang madalas na may kabang halo sa excitement. Kasi hindi lang sila basta papasok sa bagong chapter ng buhay nila. Papasok sila sa chapter na may bagong rate, bagong computation, at bagong structure ng pensyon sa mismong taon ng kanilang pagreretiro. At kadalasan, may tanong sila, mas mataas ba ang magiging base namin kaysa sa mga nagretiro noong nakaraang taon? At ang sagot diyan ay simple. Ang anumang adjustment na epektibo sa taon ng pagpasok mo bilang pensioner ay directly na mag-a-apply sa magiging computation mo. Kaya malaking bagay ito para sa mga magre-retire pa lamang. Pag-uusapan din natin ang emotional aspect nito. Ang pagtaas ng pensyon ay hindi lang usapin ng pera. Ito ay usapin ng pag-acknowledge sa mga taong nagtrabaho ng buong buhay nila. May mga taong naglingkod sa pabrika, sa opisina, sa construction sites, sa paaralan, sa ospital, sa public service. May mga nagtrabaho sa ilalim ng araw, sa mahabang gabi, sa masikip na commute. Lahat sila, sa mahabang panahon, naghulog sa sistemang ito. Kaya ang pagtaas ng pensyon ay parang simbolikong pagsasabing, salamat sa kontribusyon mo, hindi namin kalilimutan ang taon ng serbisyo mo. At sa gitna ng mundong mabilis magbago, magandang maramdaman na may bahagi pa rin ng sistema na kumikilala sa sakripisyo. Habang pinapakinggan mo ang usapan natin ngayon, marahil iniisip mo kung ano ang dapat mong gawin habang papalapit ang implementation ng bagong rates. At ang totoo, wala kang kailangang gawin kundi siguraduhing updated ang iyong records. Kung tama ang personal information mo, tama ang bank details mo, at wala kang pending issues sa iyong account, diretso ang pagpasok ng adjustment. Kung meron mang kailangan mong i-update, mas mabuting gawin mo ng maaga para sa mas smooth na transition. At habang papunta tayo sa pagtatapos ng script na ito, gusto kong bigyang diin ang pinakamahalagang punto. Ang 2026 ay magiging isang malaking turning point para sa mga pensioner. Isang taon na magbibigay ng bagong pag-asa, bagong bilis, at bagong kumpiyansa para harapin ang mga gastusin. Maraming taon ang lumipas na halos walang kilusan, at ngayon na may malaking pag-angat, napakahalaga na bawat pensioner ay hindi maiwan sa impormasyon. Sa susunod na mga buwan, mas marami pang magiging usapan tungkol dito. At gaya ng lagi kong sinasabi, kapag pera, benepisyo, at kabuhayan ang pinag-uusapan, dapat informed ka, hindi umaasa lang sa sabi-sabi. Ang impormasyon ang unang proteksyon mo laban sa kalituhan at maling akala.
Kaya, manatili kang updated, manatili kang maalam, at huwag mong hayaang mapag-iwanan ka. Ang 2026 ay papalapit na, at kasama nito ang malaking pagbabagong matagal mo nang hinihintay.